Palalawigin pa ng Department of Agriculture ang pagban sa pag-aangkat ng bigas sa bansa. Ano kaya ang masasabi ng ating mga kababayan tungkol dito? Si Princess Jordan, una sa balita.
Pabor at malaking tulong para sa mga magsasaka. Yan ang reaksyon ng ilang mamimili sa tatlumpung araw na pagpapalawig pa sa import ban sa bigas na ipinatutupad ng Department of Agriculture.
Hindi ako bumibili sa ibang bansa na bigas. Gusto ko yung bigas natin dito na kwan, local. Kung sapat naman yung supply sa atin dito, bakit pa tayo kukuha doon sa ibang bansa?
Pabor po ako, ma'am. Eh siyempre, para umunlad yung ating produkto. Kasi angkat po tayo doon sa ibang bansa, sila po ang yumayaman.
Ayon nga sa may-ari ng bigasan at nanggaling din sa pamilya ng magsasaka, malaking bagay ito para pasiglahin ang kanilang kita. Hiling lang niya na maibaba rin ang presyo para naman sa pataba.
Pabor ako. Magsasaka din kasi kami eh. Magsasaka din yung magulang ko. Yung mga, tsaka doon sa amin sa Bulacan, puro sakahan. Kung gusto nila na mababa yung maging presyo ng palay, ibaba nila yung presyo ng mga fertilizer, siya, yung krudo.
Ayon sa D A, tinitignan na rin ngayon ang posibilidad na pagpapalawak ng rice import ban hanggang sa Disyembre, habang pinag-aaralan na rin ng kagawaran ang pagpapatupad ng floor price para sa palay at ang pagsusulong rin ng executive order sa paggamit ng locally produced rice sa malakihang pagtitipon o kainan. Bukod sa pagtutok ng Department of Agriculture sa paggalaw ng presyo ng palay at bigas, ay tinututukan rin ng D A ang paggalaw sa presyuhan ng mga gulay na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo at habagat itong nakaraan. Dito nga sa Bagong Silang Market sa Caloocan ay mayroong dihamak na mas mababang presyuhan ng gulay kung ikukumpara sa mga inikot nating palengke na Muñoz, Commonwealth at Kamuning Market. Dito makabibili ka na ng mababang presyuhan ng mga gulay na nagkakahalaga lamang ng ten pesos hanggang twenty pesos para sa kada tali nitong mga dahon-dahong gulay. Meron din namang tig sampu hanggang twenty pesos para sa kada tali ng talong at okra. Gayon din sa sayote na tig thirty pesos naman at bell pepper. Para naman sa mga bawang, sibuyas, kamatis at patatas, meron ding tig ten hanggang twenty pesos na nakabalot na at murang-mura kung kayo ay nagtitipid. Naglalaro sa one twenty hanggang one eighty pesos kada kilo ang presyo ng kamatis.
eighty to one hundred pesos per kilo ang repolyo habang nasa one hundred eighty to two hundred twenty pesos ang per kilo ng carrots sa Bagong Silang Market sa Caloocan, habang two eighty at three hundred naman sa Muñoz Market. Sa isda, bahagyang mababa rin ang mga presyo. one fifty to two hundred twenty pesos ang kada kilo ng bangus, nasa seventy to one hundred forty pesos naman sa kada kilo ng tilapia, habang fifty hanggang one hundred pesos ang kada tumpok sa galunggong at tamban. Para sa buong manok, one sixty to one eighty pesos ang kada kilo, habang two eighty hanggang three hundred pesos naman sa karne ng baboy. Batay sa inisyal na datos mula sa Department of Agriculture, palay at mais ang nananatiling pinakamaraming agri-crop na nasira, kung saan halos dalawang bilyon na ang kabuuang pinsalang naitala sa agrikultura buhat ng nagdaang bagyong Nando, Mirasol, Opong at Habagat.
Uh, una sa ating palayan, ayan yung pinakamalaki, almost one point three billion, affecting about uh, forty-four thousand hectares. Uh, karamihan naman nun ay partially damaged at malaki ang chance of recovery. Yung totally damaged doon nasa mga almost six thousand hectares.
Tuloy-tuloy naman ang mga binibigay na tulong sa mga magsasaka, kabilang na ang mga binhi, pataba at fingerlings, survival and recovery loans at ang mabilis na rollout ng insurance. Para sa balitang totoo at laging bago, Princess Jordan ng I B C News para sa Alauna sa Balita ng Congress T V.